Ang content natin ito ay sobrang palya. Yan, nagpapalit na namin yung spark plug, pinagpalit na, ganun pa rin coil, pinagpalit na, palyado pa rin. Yung injector, pinagpalit ko, yun, lumipat siya, ibig sabihin sa injector. Ngayon, may ready na tayong kakabit. Yan, palitan natin. Yung ito ang hindi nag-react kanina, ngayon, nilipat namin dito. Nagpalit namin dito. Yun, yung nanggaling dito, nilagay namin dito, nagre-react. Pag yung galing dito, nilagay dito, hindi nag-react, ibig sabihin injector. Swerte injector, hindi sa head. Eh, chinik namin yung kuryente nito, may positive at saka may current yung dalawa, may ground at saka current positive. Yan. Ito. Yun, papalitan na natin ng injector. Okay, patay. Ano mo na? Palitan natin. Bunutin lang to. Yan. Isa-isa. Yan. Bunutin natin. Yan. Tapos yung mga socket, bunutin natin. Yan. Uy! Sira yung socket. Yan. Dahil nabunot na lahat. Dito tayo sa hose. Magbunot tayong hose. Yan, sandali. Yan, nabunot na natin. Yung hose, nabunot na. Tanggalin natin yung dalawa. Dalawang tornilyo. Yan. Tapos, ito palitan natin kasi itong may sira. Ito buo na. Yan, nakumpleto na natin, idol. Titingnan natin. Oh, palitan yung ano, injector. Tingnan natin. Testingin natin, kinabit natin yung injector dito kung wow. Yun, oh. Okay na siya, gumagana na. Ramdam mo yung reaction. Kanina kahit anong bunot mo. Oh, okay na. Sira talaga yung injector. Kala ko.